So, yan na mga lodi. Bumuhos na naman ng ulan. Tapos ano ba yan? Wala nang tigil. Pang-ilang araw na tong ulan natin dito na walang katigil-tigil. Hihinto ng saglit, bubuhos ng malakas. Oh, ayan, anong oras na? Oh, alas 11 na mga lads. Diba? Kanina bumuhos din ng malakas yan. So, kasagsagan ng mga namimili, biglang bumuhos ang ulan, napakalakas. Mabuti na lang naubos na yung pakbet natin at saka kukunti na lang yung chopsuey natin. At ang mahal na rin ang mga bilihin nating mga gulay ngayon. Isda, yan, napakamahal. Tapos sige pa rin ng sige ang ulan. Oh, ang dilim, oh. <clears throat> Lakas nito.
Magkano tuyo? Wala kayong tag-10 tuyo?
15 lang. 15. Ayan, 15 yan.
Oo, 15.
15 na, wala nang 10 tuyo ngayon. Bilahin mo na lang, Noy. Dalawa? Ah, bumuhos pa, lumakas pa lalo, oh. Yan na naman. Sige, para mamayang hapon, eh, tumigil-tigil na rin. Sakto yan. Mamaya, mga alas 3, di huminto na ka hanggang gabi. Para yung mamimili, eh, hindi mabubulabog. Nabubulabog yung namimili dahil sa lakas ng ulan, eh. Ayan, oh, grabe. Ayan, guys, kita nyo naman yan, napakadilim.
Grabe, oh. Kalapati, naliligo na sa ulan, oh. Lumakas pa ng ano ang ulan. Ayan, always ano, always basa parati yung ano. Always basa parati yung ating mga gulay. Ay, nako. Saod natin yan para hindi kumalat yung tubig. Lumakas pa ng lumakas. Buti na lang, ano na, at alas 11 pasado na. Nakapagluto na yung mga tao. Sana mamayang hapon, tumigil na. Magkano? Lima? Ngayon, tumigil na rin ng konti. Kapag ano muna. Magpahinga muna, tulog. Liligpit ko muna. <clears throat> Daming barya. 6, 8, 10. Ayan, guys. Yung benta ngayon, ano, puro barya. <laughs> Daming coins, oh.
May 5 piso, magkano, parehas eh. So, yun guys, tumigil-tigil na rin yung ulan. Magandang umaga po sa inyong lahat. God bless po. Mag-ingat po tayo lahat dahil sa walang tigil na ulan. Ayun, ay, sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, paki-subscribe na lang yung aking YouTube channel, KAHAMOG TV Vlog. Suportahan nyo ko guys. Maraming salamat eh. Magandang umaga ulit sa inyo. Ingat, ingat po tayong lahat. Thank you.